Pwede na. Pwede na ba? Pwede na? Okay. Para before and after.
Ayun yung ganda pa sa bahay. Ate Ellen, control na yung
Lapit na. Konti na lang. Papasok na siya doon sa operating room. Ayun na. Teka lang. Ayun na si Kuya Migz. Papatuli. Galing ni Kuya. Hindi ka umiyak, Kuya?
Tuli na si Kuya.
Ay, binata na kuya ko ah.
Hindi siya umiyak.
Galing ah.
Ito yung kanyang gamot for 7 days.
Oh.
Mefenamic para sa kirot, Cephalexin 500, 3 times a day for 7 days.
Ganyan ka lang. Very good. Binata ka na, kuya, ha? Hindi ka umiyak? Umiyak.
Buksan na ice cream.
Hindi mo lang.
Buksan natin ice cream para malulusaw eh.
Sige na, paano ka? Hawakan mo yung ano.
Ang gagawin mo, naiihi ka? Hindi. Ice cream mo muna bago tayo umuwi. Para malibang.
Galing ni kuya. Very good ah. Akala ko iiyak ka eh.
Hindi ah.
Akala ko maririnig kitang magwawala eh.
Umiyak ka ba sa loob? Hindi.
Umiyak daw siya.
Ah, sa anesthesia.
Anesthesia lang.
Pinaliwanag naman sa'yo. Pinaliwanag sa'yo.